Ano ba, taas na?
Hmm.
Morning mga idol. Happy Thursday. Dinagdagan lang namin ng pampatibay mga idol bago kami magga-gutter. Ngayon, kailangan namin magkaroon ng rafter to sa ilalim para lumakas kasi hindi nakakain sa hollow block. Kaya nagbigay kami ng, ng rafter mga idol para itong dalawa mabigyan namin ng uh, pwersa. Kasi napansin namin mga idol na mahina. Kaya importante, bago tayo mag-gutter mga idol, kailangan mabigyan natin ng halaga yung part ng roofing para lumakas yung kapit ng gutter, saka malakas din ang kapit ng bubong. Ayan. Good morning mga idol. Okay. Okay. Kaya dinala namin yung welding mga idol para matulungan si sir. Happy Wednesday sa inyo mga idol. Happy Thursday.
Five pala dapat to.
Rivet. Oh. Susunog no.
Sunog yung wire natin.
Ground.
Ay, yung ground.
Kulang sa pulupot.
Ayos pa yung mga natin. Palitan mo na ako dahil mamamaga ang mata ko eh. Dito sa loob. Dito, dito. Ha? Ganda ng salamin na to. Para, para ako si ano eh. Vin Diesel. Dol, ito muna, Dol. Ayan. Baka inabot yung mata natin.
Ako naman, ako naman.
Ayan mga idol, kailangan binigyan namin ng supporter, ah, support yung ilalim para yung yung part ng roofing mabigyan ng pansin, mabigyan ng malakas. Yan. Ah, kasi nakakain yung rafter ng kulay itim, nakakain sa Lublax. Ay napansin namin itong mga parlina hindi naka nakakain sa ano. Kaya binigyan namin ng halaga para ma ayun oh, malakas yung dulo na yun oh. Ayan kung mapapansin yung mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol. Good morning sa inyo. Happy Thursday. Ayan si Boss Doy. Alam na, pag na, nadali na natin yan, unti-unti ka na magbabaklas dito. Para malagyan natin ng rafter yung isa. Pa, papunta doon sa dulo, sa may tangke. Okay, thank you. God bless.